Kabit siya ng busina, yan. Bago yan. Kaya lang ito yung tunog niya. Bungol. So ito na guys, nalagyan na natin. Yan. Hmm, tang ina, nagulat ako. What's up mga tol? Meron tayong unit dito na gagawin. Ah, uh, T M X one two five. Problema na ito yung busina niya kasi. Nagkabit siya ng busina, yan. Bago yan. Kaya lang ito yung tunog niya. Bungol. <laughs> Bulol. Okay, ito gagawin natin mga tol. So ito, konting idea lang din. Sa mga hindi, sa mga nagdi-D I Y, hindi masyadong alam tong bagay na to eh. Kaya meron ganito yung mga busina natin na binibili. Ito. Yung pinakang bracket niya. Kasi may purpose to mga tol. So pakinggan niyo yung tunog niya. Ayan. Ngayon, lalagyan natin to. Ilalagay ko lang to dito. Tapos tingnan niyo yung magiging tunog niya mamaya. Okay, ito lang. Itong bracket na to. So tingnan niyo. So ito na guys. Nalagyan na natin. Yan, yung bracket. Tapos kailangan hindi siya babangga. Hindi siya didikit sa kahit saan. Yan. At meron siyang ganyang galaw. Ito yung sa kabila. Yan, tetestingin natin yung busina niya. Hmm, tang ina, nagulat ako. <laughs> Yan, busina niya. Yan, yan ang busina niya. <laughs> Lakas. Gulat ako. Ito kasi mga tol, ah, uh, hindi to basta nilagay ng mga manufacturer ng busina, yung gantong bracket. May function yun kung bakit siya lagi may ganito. Kung mapapansin nyo, bibili kayong busina, meron lagi libreng ganitong bracket. Kasi yun yung nagpapalakas ng tunog. Tingnan nyo isa pa. Diba? So yun lang.